Maan. Ito yun guys ang tinatawag kong binlod. May halo siya na ano, bigas. Ayan yung halo natin dito guys.
Ako di bugas nin.
Duro sayang.
Eh, pahini bala kag anon. Bugas na ra, hindi tara binlod lang.
Ayagan ta. Kalain nandang nga galingan yan. Ito yun guys. So ganito gawin natin para pakain sa pato. Tapos pakain na natin.
Kita ka ano? Lan kaya.
Hi guys! Ito, pakain tayo ng pato. Ito yung pagkain nila, tsaka yung tubig. Ito yung mga alaga ng pato dito. Kainin natin guys para yan, mabilis lumaki. Ito yung sikreto ng pagpapakain ng mga alaga na walang vitamins or ano na nilalagay. Tingnan nyo guys kung paano kumain itong mga alaga ko. Yan yung organic food nila. Yan guys, oh, tingnan nyo. Wait lang. Yan. Tapos kakain, inom sila ng tubig nila dyan. Magbili pa ako ng isang malaking timba. Para dyan, ito yung kulungan niya na ginawa ko. Yan sila mangitlog. Medyo ano naman dito kasi ano siya. Maraming puno. Ayan. O, diba guys? Yan, oh, ang dami-dami nila. Yan. Ganito magpaparami ng pato. Mabilis lang to magpaparami kasi hindi sila masyadong alagain. Kakain sila kung anong gusto nilang pagkain. Yan po guys. Thank you for watching. Update ko po kayo sa next ko pong video. Thank you. God bless. Huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para ma-notify po kayo sa i-upload ko po na sa sunod na video. Thank you guys.